Mga kaagri, nasa three meters lang yung ginawa nila dito na sukat, yung layo ng row. Ayan, oh, three hundred centimeter. Mga kaagri, marami nagtatanong sa akin yan kung ano nga daw ba yung uh, tamang distance o magandang distance sa pagtatanim ng calamansi na katulad nga dito sa likod ko. Bagong tanim lang ito, isang kliyente natin to na kapitbahay ko na palimang araw na to natanim. After transplant niya, ay uh, five days na ngayon. At uh, ako, sasabi ko, by iba-iba na distansya ang uh, bawat uh, may mga farm owner ng calamansi farm sa pagtatanim nila ng calamansi. Uh, lalo-lalo na yung uh, may-ari o yung mga nag-arkila na katulad ko nag-arkila. Yung uh, may-ari naman mga kaagri, pangkaraniwan ang ginagawa nila dyan ay uh, four by four meters, yung iba naman five by four meters yung uh, distance na ginagawa nila. At uh, yun naman katulad ko na nagre-renta lang na medyo maikli lang yung kontrata, seven to eight years lang. Kaya medyo masinsin ng konti yung ginagawa ko, three point five by three meters lang yung ginagawa ko. At uh, kasi medyo maikli nga lang yung panahon na pinaparenta sa akin yung lupa. Kaya syempre, uh, tinatamnan ko na medyo madami. Kasi hindi katulad dyan sa may-ari na limited sila na kahit anong uh, ilang taon pa yung calamansi nila dyan na hindi nila patayin, okay lang kasi uh, kanila na may lupa mga kaagri. Pero ito, dito sa kliyente ko, uh, medyo masinsin yung uh, ginawa nila dito. Ito, sila na ang nagsukat na to. At uh, ako, tiningnan ko kanina kung ano ang sukat na to. Ito yung row mga kaagri. Ito yung uh, linya ng calamansi. Ito yung daan tao. Yan. Ito. Tingnan natin kung ano naging sukat dito sa row niya. Yung row. Mga kaagri, nasa three meters lang yung ginawa nila dito na sukat, yung layo ng row. Ayan, oh. three hundred centimeter. Ayan, oh, three hundred centimeter. Medyo malapit. Yung in between naman niya, tingnan natin kung ilan. Ilan na naging sukat.
two point eight meters lang mga kaagri. Halos ang uh, naging distance lang na to mga kaagri ay halos magkaparehos lang. three meters itong row at yung in between niya ay two point eight meters lang mga kaagri. Sinukat ko ng metro at uh, ang lumabas nga dito sa sukat ko, yung row niya, yung distance ng row niya ay three meters at yung uh, in between niya, yung bagsak niya, yung linya doon sa row ay uh, two point eight meters. three by two point eight meters mga kaagri yung uh, ginawa nilang sukat dito. Uh, medyo may kasinsinan ng konti pero syempre kanila yan at uh, yan ang gusto nila mga kaagri. Yun, yun lang, konting tips lang yan kung magtatanim ka ng kalamansi at uh, ikaw nagrerenta ka lang. Ako masuggest ko siguro three point five by three meters yung distance mo. Kung lalo na kung ang kontrata mo medyo maikli lang. Pero kung um, mga twelve to fifteen years, pwede ka, pwede ka siguro mga four by four meters mga kaagri. Pero kung ikaw ay uh, may-ari ka ng lupa, hindi ka naman nagrerenta, three point five okay na rin, three point five by three meters o four by four meters mga kaagri. Yan yung para sa akin lang. Pero syempre, iba-iba tayo ng uh, gusto sa pagtatanim ng kalamansi. Pero pangkaraniwan yung mga ibang kliyente ko ay uh, three by three meters din ang gusto nila, katulad din na to. Kahit kanila yung lupa. Yun kasi, kanila yon. Uh, ako siguro, masabi ko, okay na rin sa kanila yon kasi uh, unang-una, baguhan lang din sila. Hindi naman sila mapakabilis na magpag-grow ng kalamansi na katulad namin na medyo uh, talagang uh, kabisado na namin yung pagpapalaki ng kalamansi, lalo na sa mga area na katulad dito sa Jaen, Nueva Ecija, San Leonardo. Dito sa Nueva Ecija na to, pangkaraniwan yung uh, lupa ng, uh, para sa kalamansi, mas mabilis lumago ang kalamansi dito. Diyan sa gawin Tarlac na yan. Kaya kami, hindi namin na uh, prepare yung three by three meters. Pangkaraniwan talaga three point five by three meters or four by four meters. Ganyan yung ginagawa namin. At uh, yun, kayo, uh, ikaw na may alaga ka ng, uh, ikaw na gusto mo magtanim ng kalamansi, nasa sayo kung anong distance ang gusto mo sa pagtatanim mo ng kalamansi. Pero yung three by three meters para sa akin, huwag ka nang uh, dumikit uh, o lumiit ka pa doon. Kasi masyadong makitid na o masyadong malapit na yung distance na yun. Kung two by two meters ka, two point five by two meters ka, masyadong masikip na yon. Paglaki nun, medyo talagang uh, mabilis mag-abot yung, yung uh, kalamansi pagka ganon. Yung four by four meters kasi mga kaagri, yung seven eight years yan, medyo nakakadaan ka pa dyan sa gitna ng uh, hindi ka na yung susuot-suot o yuyuko-yuko dyan dahil abot-abot na. Yung three point five by three meters katulad nga na sa akin dito, sa kabila, dyan lang, sa liga sa harap ko. Ito, yan o.
Yan, yung farm ko. Ako, yung sa akin na yan, three point five by three meters. Mahigit anim na taon. Uh, buhat na itinanim ko yan. Pero may mga marami ng area dyan, marami ng row dyan na talagang sumusuot-suot na ako, nahihirapan na rin akong dumaan. Uh, siguro dahil nga sa talagang inalaga ko ng gusto yan, dahil nga syempre renta lang ako, kailangan ko ma mapalaki agad, mapabunga ko agad, inalagaan ko ng gusto, kaya mabilis nag-abot mga kaagri. Dahil syempre, uh, nung mga panahon na yon, yan lang naman ang focus ko, yan calamansi lang naman, kaya talagang naalagaan ko talaga ng gusto yan noon, kaya mabilis nag-abot. Pero kung marami kang uh, iba pang hanap buhay o hindi mo masyadong maasikaso, uh, siguro kung ako, marami kong iba na ginagawa ng mga panahon na inalagaan ko yan nung bata pa, siguro hindi pa yan abot ngayon. Kasi kaya lang nag-abot agad yan kasi sa, sa talaga namang ibinuhos ko lahat ng oras ko dyan sa calamansi. Kasi nga nakarenta lang ako at uh, yan lang naman yung hanap buhay ko dati. Yan lang yung pinagkukunan ko ng uh, pang-araw-araw sa pamilya ko. Kaya siguro, kaya lalo kong napalago agad dahil nga doon sa ganong sistema. Uh, pero kayo, ako masasabi ko nga kayo, kayo mismo ang magde-decide doon sa uh, distance ng calamansi ninyo. Pero idea lang naman yun sa akin. At uh, yun nga, yung mga binanggit ko na idea, wag na kayong bababa pa sa three by three meters mga kaagri. Masyadong malapit na yan. Paano? Hanggang dito lang muna at uh, tutuloy ko lang yung ating uh, patubigin. Baka lipatin na yung tubig na yon. Sayang naman yung ating uh, kuryente na kinukonsumo para dyan sa pagpapatubig na ating uh, farm one na six years old na calamansi mga kaagri. Paano? Happy farming! Hanggang sa susunod na lang. At uh, monitor lang kayo yung mga bago lang dyan. Uh, yan, may mga bago tayong uh, patanim na calamansi. Uh, yan, bablog natin palagi yan. At ito, in-upload ko na nga yung uh, video na to. Kailan lang yung uh, nagtanim sila ng intercrop na sili dito sa gilid ng uh, row o tudling ng calamansi nila. At uh, yung mga hindi pa nakapanood dyan, pwedeng pwede nyo panoodin yan para may idea kayo para sa mga uh, bagong tanim na calamansi na pwede nyo pagkakitaan, pwede nyo pakinabangan yung mga space niyan habang nagpapalaki kayo ng calamansi ninyo mga kaagri.